So ayan, we welcome back mga katropa sa ating YouTube channel. Yung area mga katropa na kinuha namin nakarang araw, binalikan na po namin. Kasi masarap pala kainin. Kaya talagang sinubaybayan namin talaga dito na pinuntahan naman namin ulit mga katropa. Kasama natin yung bata na may-ari ang anak, ayan o.
Anak.
Si Log, si ano pangalan Log, dong?
Bulog.
Bulog.
Si Bulog, yan, si Bulog.
Idol Bulog.
Idol Bulog at saka si ano, si Edward.
Edward. Eduardo.
Oh, yan.
Ah, siyempre.
Ayan, <laughs> si Madaskarting kasawa.
Eh, hindi mawala.
Hindi mawala.
<laughs>
Kaya dito naman tayo mga katropa. Manguha naman tayo ng anong tawag yun?
Kubaw, kuday.
<laughs> Ay,
Kibaw, kibaw.
Kibaw, kibaw.
kibaw mga katropa. Ang sarap pala kilawin.
Tuway pala to,
Tuway,
Tuway,
tuway.
tuway.
kibaw.
Tuway, ito lang, lagyan na natin.
Oo. Ayan, lagyan natin, oh.
Kasi yung nakaraan, banyera, grabe, kahirap na hirapan si Idol.
Hirap.
Hirap ako, hirap ako.
Nirapan.
Pasan. Sot-sot sa bakawan na yan.
Pasan. Oo.
<laughs> Kaya ito dalahin natin para hindi
Okay.
Hindi maganda yung mabitbit.
masyadong malaki yung mabigat na ano. Ito kay Pislit, ganun lang. Maganda sana baldi, kaya wala tayong dalang baldi, kaya ito na lang.
Kaya, walang balde.
Oo.
Kaya antabay na po tayo mga katropa sa aming pangalawang adventure ngayong araw. Dito naman tayo sa loob ng Bakawan. Hindi sa mga kwento, sa kabundukan, Bakawan ito. Ayan o.
Paraiso ng bakawan.
Oo. Kaya antabay lang po tayo mga katropa sa ating adventure ngayong araw.
<clears throat> Ganda ito. Kaya let's go. Tara, Idolog.
Tara!
Tara, let's go. Ay, yung itak.
Let's go, let's go. Yung itak mo.
Siyempre ito. Kaya, pasok!
Pasok na!
Kaya na. Marami. Pasok na tayo sa kalasangan o kaanuhan. Yan o. Lagay ang chinilas.
Punta dito ng akin kinasin na naman.
Sila mga katropa maghanap. Kami muna naman ang mag-video.
Yan.
Saan ang itak mo, no?
Ganda nito.
Log.
Saan itaklog?
Ito.
Wala itak. Ayun pala yung dala na Ayun o!
Hanap tayo dito, hanap.
Mayroon o!
Ito mga idol oh.
Ayan, san?
My God.
Hanap tayo dito.
Ayun.
Meron kang nakita, log?
Mayroon, may nakita siya.
May nakita ka, idol?
Mayroon.
Meron po mga idol.
Maliit, maliit.
Ito ilalagay na po natin.
Yan. Ayun.
Ito po.
Ha? Meron pa? Ayun, kalaki.
Meron po, meron po.
Ah.
Ang laki po.
Ah. Kibaw.
Wow.
Galing talaga ito na Idol ah.
Ito.
Yun.
Idol Bulog. Oh, mayroon?
Meron.
Meron din. Meron din dito mga katropa.
Ito mga idol oh.
Ha? Saan?
Meron.
Ito.
Ala.
Ito.
Kasi.
Ito.
<laughs> Ala, nag-ihi pa.
Uy, meron din.
Dah,
Ilalagay na natin.
Ah, dami na.
isa.
Ito po mga idol oh.
Dami.
Saan?
Ito.
Ala, yan. Tabi-tabi ng mga idol. Grabe talaga to.
Ito.
Yun.
Yun, meron din.
Meron din.
Ito.
Tabi-tabi na pala ito dito.
Laki na naman.
Oh.
Lah.
Ito po mga idol oh.
Uy, walang laman man ito.
Ha?
Walang laman.
Wala lang. <laughs>
Ano?
Kibaw na naman.
Oh, mayroon eh.
Kibaw.
Yun.
Ito, ito.
Mga idol oh.
Yun.
Saan?
Meron na.
Yun!
Ta!
<laughs> Ang dami idol oh.
Dami pala oh.
Marami dyan, idol.
Ang dami.
Marami. Mga katropa oh.
Ay, dalawa pa lang sa akin, dalawa.
Mayroon ako nakita oh. Ayun, nakaiwalay. Ayun, ayun oh. Ayun oh.
O, yun pala.
Ayun oh. Ayun oh.
Doon muna ako. O, meron dito.
Yan. Oh, yan. Yan.
Ito, ito.
Yan.
Yun, mayroon pa idol.
Yan.
Oh, dalawa.
Dalawa?
Ha?
Dalawa.
Dalawa. Sunod.
Dalawang piraso?
<laughs>
Dalawa. Sunod.
Ah, grabe. Eh.
Oh, meron man.
Ah.
Meron po, meron po.
Meron pa na dito.
Meron pa?
Uy.
Ah, grabe kadami.
Dami pala yan dito.
Ah, daming kibaw ah.
Ayun pa oh. May nakita ko. Ayun oh.
May nakita ka?
Oh.
Umaya yan. Ito muna.
Hanap. Hanap, hanap, hanap.
Hanap pa tayo.
Yun. Yun. Yun.
Yun!
Ito.
Grabe.
Uy,
Ala,
Hala, kalaki.
laki.
kalaki. <laughs>
Malaki.
Uy!
Ala, natapad-tapad. Ala.
Uy. Marami pala dito.
Ang dami!
Oh, ayun oh.
Saan, saan?
Oh.
Grabe oh.
Grabe.
Dalawa, malaki.
<laughs>
Yeah.
Kinamay kami ko na lang eh.
Kinamay mo na lang. Kinamot mo na.
Kinamot-kamot na.
Dahil pala dito.
Dami pala dito.
Pwede pala tayo maghanap.
Oo, siyempre. Tulong tayo maghanap.
Tulong tayo maghanap.
Oo.
Ayun pa oh.
Ha?
Ayun oh.
May nakita ka?
Oh, ayun oh.
Yun oh.
Ah, grabe.
Ano na.
Ito log oh. Ayan log, dalawang piraso log. Katabi log.
Ha?
Ayun oh.
Yan log, kunin mo log.
Ayun oh. Oh, yan. <laughs> Oh, di ba?
Oh, kalaki oh.
Oh, dalawang piraso.
Dalang piraso.
Malaki nga.
<laughs> Kalalaki.
Grabe.
Dito palang marami katropa.
Naglabasan pa oh.
Naglabasan.
Yun. Dami na idol.
Ito pa. Eh, umang pala ito.
Wah.
Kala ko, ano na?
Ano nga yan?
Umang.
Ah. Dami pala dito sa parte dito mga idol.
Dito palang marami.
Hindi pa natin ito nasuot dito eh.
Hindi pa.
Ito.
Bato?
Ha?
Tara.
Yun.
<laughs> Chamba.
Ano mo dito?
Teka na din eh.
Marami talaga ito.
Oh.
Hmm?
Meron.
Ta.
Meron, meron.
Marami dito.
Marami dito manda. Talagang.
Oh, yun. Ibaw yun.
Ha?
Ibaw yun.
Bato?
Parang lagutok. Ayun, log. Log, ayun, log. Ayun, log na. Ayun sa log. Yun. Ah, saan? Tabi-tabi.
Ha?
Ilan na siya? Ilan na siya? Log? Ha? Tatlo.
<laughs> Hello.
Dito.
Ito oh.
Marami dyan, idol.
Laga. Mayroon pa, mayroon pa.
Nagtabi-tabihan na pala ito dito. Parang masaya kayo dyan ah.
Oo.
<laughs> Malungkot kami dito ah.
Tabi pa naman.
Sana?
Yun, kinuha ni ano.
Dak, kalalaki niyan lugo ah.
Bato pala.
Dak, kalalaki.
Tabi-tabi.
Meron din dito.
Ay, may da. Ha?
Ha?
Meron din?
Dalawa na.
Yun.
Oo, oh, labas na.
Oh? Labas na.
Dami, idol. Talagang sobra-sobra talaga.
Yan.
Ay, ito.
Labasan na.
Dami.
Dami mga katropa oh.
Grabe ay.
Natsambahan din namin ang area na to.
Nakaraan yung ano no.
Nakaraan parang may liit man yun.
Pero maliliit pa yun. Pero malaki.
Ito. Ehe.
Yun.
Bagoong.
Ano?
Uy, bato.
Ha? Bato. Wala akong kuwan ah.
Hmm?
Wala akong pangkuhit ah.
Sa akin nga, mata-mata lang, naglabasan sila.
Mata-mata lang.
Naglabasan?
Parang di doon man yata area.
Ha?
Doon banda sa inyo area.
Ibang area to, hindi man to yung pinasok natin.
Hindi ba yung area nyo diyan maganda?
Oo nga.
Dito tayo bay. Ang area na.
Wala naman dito banda.
Ha?
Area namin dito maganda. Diyan wala pa.
Maganda mang area na dito doon. Parang sila nang nasayahan. Kami wala man dito.
Oo. Oh, yeah?
Ah!
Oh. Sana yung pinagtapok na, pinagtapok.
Grabe. Oh, pinang ano lang namin doon oh.
Balikan na natin idol yung itak. Aray, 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 aray. Hatid ko muna to. Ah, grabe si Idol Eduardo. Tiyaga talaga mag ano? Hanap. Hmm?
Sarap.
Sarap kasi pangulam.
Nakatikim.
Wala na log.
Ah, ito pa pala oh.
Palalim ng dagat ano.
Naubos na.
Malalim ang dagat dito. Ah, pag malalim siya, ay di.
Doon meron.
Hukay-hukay.
Wala na.
Hmm?
Ay.
Oh, sa ilalim ng ugat.
Pasok. Ah.
Wala naman ako nakita.
Aha.
Wala na ako nakita.
Doon sa ilalim ng ugat.
Ang ugat.
Masok.
Wala ka na nakita, idol?
Wala.
Kita niya. Dalawa.
Hmm?
Ilang piraso, malaki.
Ito mga idol oh.
Hmm?
Ano?
Sana? Yun, no? Hmm.
Ano?
Ah.
Saan?
Ilalim nga.
Ang bilis ni Idol ah.
Ayun.
Naapakan ko lang.
Bilis ka talaga ini.
Napakan mo lang?
Oh.
Ang bilis ni Idol Log.
Kanina pa tayo, gapak ako wala na.
Ito pa mga idol oh.
Sana?
Oh.
Dami?
Ito pa oh.
Wala. Grabe talagang mata ni ano eh. Hulog.
Bilis talaga.
Eh siyempre, ito ang hanap buhay nila.
Diyan lang sila lagyan natin ah. Siyempre, dito sila
Alam na nila yung ano nila, kung saan ang kuan.
Tayo, first time pa lang natin eh. First time pa lang tayo nagkuha nito. Mga pato man ito ng kaykay ko. Ano kaya nangyari?
Anong nangyari?
Natago na siguro sa akin.
Baka natakot.
Wala, kalaki pala mga kuan dito.
Okay. Dito pala sa mga butas-butas.
Butas-butas.
Butas-butas nga, nagapasok.
Yun o, mga katropa oh.
Ah, nakahuli na rin siya.
Oh, meron pa.
Ah, sana idol.
Kahuli na rin.
Oh.
Ah, hindi natin mabidyo, malayo na yun. Ayun oh. Ah.
Ayun o, kalaki.
Eh, grabe idol Edward ay.
Yun o.
Ito sa mga butas-butas.
Ha?
Mga butas-butas,
Butas-butas.
Kaya nga, nagapasok sila.
kitago.
Uy, ito, meron malaki.
Sana.
Malaking umang.
<laughs>
Oh, meron naman.
Ha?
Tatlo pala.
Ala, grabe. Saan?
Sana. Ito, kalaki oh.
Grabe.
Tatlo piraso.
Ito. Oh.
Isang butas.
Yan. Yun o mga katropa oh. Lumabas na rin oh. Oh.
Log. Wala na log.
Aha.
Ito, ibaw.
Ha? Meron? Meron. Ayun. Wala.
Hana.
Ayan na ito.
<laughs> Laki.
Kalaki na naman yan. Ay. Ibang klase mga ano talaga dito eh. Yung nakaraan, maliit yung nahuli natin doon sa unahan.
Yun oh.
Yeah.
Oh, mayroon naman.
Ito.
Ito paano ko?
Grabe good.
Sanay na sanay talaga si Idol Edward. Kaya pala dati sabi niya, basic lang daw pag maghuli.
Sanay na si Edward ah.
Ngayon sabi niya.
Basic lang.
Kaya pala sabi niya nung ano, nung tayo naghuli.
Oh.
Sabi niya, sa sunod ha ako magkuha ha. Kaya magdala ng lagyanan.
Oh. Oh.
Kaya pala sabi siya. Yes, galing pala ni Idol.
Galing pala yan.
You know?
Kinamay-kamay lang namin mga katropa. Kasi wala kaming kumpletong ano.
Grabe Idol. Parang basang-basa na ako sa pawis pero tuloy pa rin ang digmaan.
<laughs> Doon
Paghahanap ng mga kuda, ano, tuway.
Oh, mayroon naman.
Doon tayo, doon tayo.
Baka pinalagay mo na yan ha? Idol?
Oh.
Oh, ta.
Dami na. Oh.
Yun. Yun. Dalawang piraso oh.
Oh, dalawang piraso.
Dami na doon ako.
Dalawang piraso di kay ano, Idol Bulog.
Kay Edward oh, dami na oh. Ito, lalaki pa pati. Ayun oh.
Ito lang pala sa may butas-butas.
Butas-butas. Ito, dito tayo mag-abang kay Edward.
Oh, ito naman, mayroon.
Dito tayo mag-abang. Yun.
Oh, dalawa.
Sus, dalawa.
Dalawa Idol.
Dalawa, nagtabi-tabi. Dito na tayo mag-abang sa kanya.
Ito, mayroon naman.
Hmm?
Oh.
Sulok-sulok.
Tago-tago nga.
Hmm.
Sa mga butas-butas.
Dito natin abangan mga tropa.
Dito lang ito sa mga butas-butas.
Malaki yan. Yan ba yan? Ha?
Ugat.
Tawag ba? Yun.
Ito. Eh, ipit. Eh.
Ito, kalaki.
Katago siya kay ipit.
Tago. Isa pa, mayroon.
Meron pa.
Oh, dalawa oh.
Tago.
Marami na kami nahuli. He he. <laughs>
Wala. Mari.
Uy, yun. Yun, yun. Parang ano yun? Bato.
Ito man.
Bato. Ito, dami na oh.
Lalo ka.
Sabi ng mga idol, hirap na magdala.
Hirap na magdala si Bulog ah. Yun oh, nakatambak na rin sa amin.
Patambak na?
Oo.
Ay ah. Natin mga idol. Nahuli nila.
Tara.
Dagdag.
Dagdag na. Ito, yun oh. Tambak.
Aray. Bilis ah. Ayun. Dami pala idol oh. Yung isa walang laman yun, malaki.
Wala, walang naman.
Ba? Doon. Ay iba.
Ano, ilagay natin to sa ano?
Lagay, lagay. Baka maano. Wala.
Dong, lagay ko mo blog. Lagay mo na sa ano? Lagyanan.
Ah.
Dami.
Yan oh. Grabe yung bata ay. Dali araw sige pagmatay.
Oh, kay Manila pangabuhi.
Bagay.
Kalaki oh.
Kalaki eh. Grabe. Ayun palug ah. Ano?
Dami, mayroon pa sa likod?
Oh, yan oh.
Ah.
Ano po?
Ah, dami pala. Eh.
Galing ah. Bilis ah.
Mayroon din.
Oh, sigaw si Idol oy.
Ito. Mayroon sigaw si Kuanoy.
Sa kabila.
Wala tayo.
Saglit lang oh. Ang dami na. Kabila, kabila.
Ano pala dito?
Ha?
Marami pala dito.
Kaya nga, yung sa nakaraan yung pinuntahan natin, maliliit na ano.
Maliit ito, malalaki.
Yan, grabe kalalaki.
Tulog ko. Yan pa.
Ito lang yan.
Hmm?
Ito lang.
Ikot-ikot lang. Oh. Ilitan lang ah.
Iyon oh.
Dami ah.
<laughs> Lag dami lag. <laughs>
Dami.
Dami na lo. Idol, dami na.
Dami na.
Dami na.
Aha, doon tayo banda, doon tayo banda. Baka doon banda wala eh.
Oh.
Baka hindi na ano, tara, doon tayo banda.
Wala.
Nasa tabi-tabi lang sila.
Tara, tara, tara. Tabi-tabi nga lang.
Nasa tabi-tabi lang, nagkapasok-pasok doon. Nakuha ni Bulog doon, dami rin. Tayo banda.
Sila kanina. Dami na.
Hindi na kaya log. Di. Ano natin?
Bigat na loob.
Dikit na.
Ayan.
Marami. Mas marami pa yung nakara dyan ah.
Ha?
Nagtsaka pa yan.
Nakaraan, kunti lang yun. Mga kalahati banyera lang yun.
Oh, diyan lagay mo na.
Dito banda. Ah, kita na rin.
Sana.
Eh, ayun o, ayun o.
Sana, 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 sana.
Ayun o, ayun o.
Yun oh.
Ah, kita na rin sa wakas.
Wakas.
Tagal.
Ito. Ang bilis mo magfinger. <laughs>
Eh, bastos mo.
Sorry, sorry.
Ano ba yan, oy?
Ang bilis mo pala magdukot ng ano?
Dukot. Tuway.
Tuway.
Grabe ka naman.
Kala ko finger eh.
Eh, bad ka ha.
<laughs> Banda, banda. Ay, uy.
Ayun, mayroon pa naman. Eh, yun na idol oh.
Sana.
Yun, ara ka. Nahirapan ako sa kalisod.
Ta, na.
Ah.
Eh.
Ala.
To, galing magdukot eh.
Ah, iihi pa oh.
Ta, ihi.
Ah.
Paano hindi mag-iihi? Piningger mo eh.
Ay hindi. Nawakan ko lang yun kasi nag-ano yun.
Nawakan mo lang. Ito, malaki.
Kita mo na.
Oh, yan oh. Yan oh.
Wah!
Ano?
Nakataob.
Nakataob, tingnan mo ha. Ano, dandahanin ko.
Oh, dasanin.
Ah, grabe laki. Mga katropa.
Ah, hindi magkasya.
Hindi magkasya. Hehe. Tingnan natin. Uy!
Uy, bao.
Bao pala. <laughs>
Eh, kalokohan talaga si Idol Nazareno mga idol.
Eh, akala ko yun na siya. Eh, ganun din ang kulay, putik.
Ano, Idol Edward? Meron dyan?
Wala na.
Ha?
Wala na. Naghanap na tayo.
Naghanap.
Mga idol oh.
Sana?
Ayun. Oh.
Oh, yun! Ta!
Bilis oh.
Bilis talaga batang ito eh.
Kanina pa yan, dami na huli.
Kaya pa.
Ay nakita.
Ikaw, meron ka? Bakit sa akin wala? Will you marry me?
Patay man yan.
<laughs> Patay pala ito.
Uy, yung bangka.
Tingnan ako kung 5 piraso ba?
Lima nga oh. Oh. Isa.
Ba, maliliit lang.
Dalawa. Tatlo. Apat. Lima.
Ay, maliliit. Yun. Dito tayo, abang-abang tayo dito. Maglakad-lakad tayo na wala tayong mahuli. Wala man kasi tayong kayong ano, itak. Ay sila may itak. Kaya abangan natin to. Ayan. Dito lang pala yan sila. Gaabkuan.
Tago.
Malayo pa tayo doon. Ano? Na?
Tuka ginto na.
Yan. Dali gani.
Amin na. Ito lang.
Hindi pa sila naglabasan, no? Ayun, no? Ayun, no?
Oh, yan naman.
Ah, grabe, daghanap niya, God.
Dadri ah, kuan dili dai siya magawas Rex. Nalasa sa kuno, nagpatabon-tabon lang sila.
Kaya nga, kaya kailangan pumay.
Ari, nakuha. Nakuha.
Ha?
Nakuha ang ugat ba?
Mana? Tubo kawayan.
Wala.
Ari na dire.
Ano? Agamay.
Wala.
Ari oh. Oh.
Ah.
Ah,
Wala.
Naku, nagana sila. Parang kuan na ba? Gwapo na siya no, may bara no.
Pabara.
Ha?
Paano yun? Nasira din yung mga bakaw.
Hindi, yung ano man lang, putik man lang tanggalin.
Hindi.
Siyempre, bumabaon man yung ano.
Hindi maghanap yung taong ko eh.
Angat na lang ano.
Ano, Log?
Si Bulog.
Meron pa, Log?
Ano Log, ano, kumusta na? Wala na?
Wala na nakuha.
Hmm.
Angat na angat na nilog.
Yan idol, oh, kabulog oh, dalawang pirasong huli oh. Yan.
Mga idol, lagay na natin.
Lagay. Dami oh.
Yun, dami no.
Grabe dami oh.
<laughs> Dami kuha ni Idol Edward yan.
Dami oh.
Ay, Edward oh.
Ayun oh, naghahanap-hanap pa oh.
Grabe oh.
Galing.
Ito.
Ha?
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
Dalawa?
Ito.
Dagdag pa.
Dagdag pa.
Grabe.
Ito, meron pa rin. Dalawa rin.
Ito.
Tabi.
Ah, grabe.
Grabe, swerte.
Swerte.
Ano log? Ano log?
Oh, silalim mo.
<laughs> Swerte.
Swerte.
Swerte daw.
Oh.
<laughs> Ay, ayun pa oh. Ah.
Baka meron pa.
Baka mayroon pa. Habang nag-ano. Dami na log no.
Dami na.
Ito.
Ito,
Puno.
Ano?
tambak.
Tambak. <laughs>
Ah.
Yun.
Ah, parang kamuti.
Oh. Ito.
Parang kamuti lang idol ah.
Oh, ito.
Yan pa, yan pa, pa.
Oh, meron.
Ah, grabe.
Ito, meron pa.
Ha?
Dalawa.
Ah, tabi-tabi idol.
Dalawa.
Parang inapakapakan mo lang yan dyan, idol ah.
Meron.
Ah, mayroon.
Pinakamalaki.
Gamay. <laughs>
<laughs> Parang grabe.
Pinakamalaki.
Pakapakan mo lang yan yata ah.
Kamay na lang ah. Malamot man.
Ito parang mayroon.
Diyan.
Mayroon ba to?
Bato yan dyan.
Dami na log.
Dami oh.
Ito.
Ito.
Bigat na.
Dami na idol ah.
Sarobol. Uy, ayun, yun, yun, yun.
Meron, meron.
Yun.
Meron wala.
Parang ini kanina uy, wala talaga.
Uy! Anong klase tayo nito?
Anong klase?
Eh, kaya pala sabi ni Idol Edward siya daw manguha.
Oh, magupo ka na lang.
Puna ko, grabe pawis ko idol oh.
Siya, pawis na nga oh.
Grabe pawis-pawis ko.
Oh, ako rin oh, pawis oh.
<laughs> Pero grabe, kunti lang yung huli. Pero marami rin huli ko.
Ito. Okay, okay.
Kayo, kay.
Grabe, sanay kasi yan sa ano, sa putikan. Pati ito si Idol Bulog.
Oh, yan si Bulog.
Ang galing din. Ang daming huli yan si Idol Bulog. No, meron naman.
Eh.
Tumago. <laughs>
Wala na. Parang nanguhukay ng ano, kamuting kahoy.
Ay, parang panlubat na ito ah.
Ha?
Yung video ko ah.
Palubat na?
Parang hindi abutin ng ano to ah.
Finishing?
Finishing line ah.
Dami na ito.
Wala na, wala na.
Yan oh.
Wala na?
Ih, tambak. Ay! Nakabutas.
Hmm?
May butas.
Nagtakbo?
Takbo.
Mabigat na. Kaya, ano Idol Edward, uwi na?
Ayan na.
Ay, kayo.
Pangulam naman tayo.
Ah, pwede na yan.
Pwede na. Ano Idol?
Pangbahagi natin sa mga kapitbahay.
Katropang Bulog. Pwede na.
Thank you Bulog ha, na inanuhan mo kami dito, sinamahan.
Tinuro mo kami sa area na marami.
Marami pala dito. Yung pinunta namin nakaraan, konti lang.
Pagbabalik.
Ha?
Sa pagbabalik pa rin natin ulit.
Ay, siyempre.
Sa pagbabalik ni MacArthur.
Oh,
MacArthur.
Sige. I shall return.
MacArthur, oh. I shall return.
Pagpalain sa Panginoon, babalik tayo dito.
Okay.
Siyempre.
Okay.
Ang dami na idol.
Marami.
Ay, medyo malayo-layo pa yung uwian natin doon sa Isla Kanipo.
Kaya umagahan natin makabalik.
Kaya, siyempre, maalon-alon pa naman.
Kanipo.
Maaga yung oras natin, alauna na oh. Baka abutin pa tayo ng hapon pagdating natin doon. Kaya, maraming salamat God sa walang sawa niyo pong bigay sa amin na grasya.
Maray nakatayo.
Okay, maraming salamat po, Lord, na binigay sa amin.
Lalo-lalo na sa kasama natin si Idol Bulog.
Oo.
Yan, maraming salamat. At sa inyong mga viewers din, maraming salamat.
Maraming salamat, Idol Bulog. At sa kay Katropang Eduardo.
Oh, kamay puro putik.
Oh, putik.
Parang si Robin Padilla, no?
Yan pa. Tara.
Tara.
Let's go, let's go, let's go.
Buhat na, buhat na.
Buhat na, buhat.
Ikwintas ko muna to. Hugasan natin ang putik. Tanggal yung putik. Para maganda tingnan ba, makinis. Saka makita talaga yung kung gaano anong porma ng ano, huway. Sa atin ito lagay, boss. Ayun. Kibaw. Hindi na. Makapili na ko. Ano? Ay, aga di mo habos good. Lain mo nakuha. Na-over mo nakuha sa ano? Hayag. Lapit ka, Log. Lapit ka dito, bandalog. Ayan, maglapit ka.